At ngayon sa ating po namang ilang pang tampok na balita. Ayon po sa ating pong naging panayam nga kahapon, balak pong maghukay ng mga otoridad sa loob po ng sinalakay na POGO Hub sa Porac, Pampanga. Dahil nga po sa mga inilibing daw doon sa loob, sa loob ng mga bangkay ng mga dayuhan. Ayon po sa Presidential Anti-Organized Crime Commission, may mga testigo sila na lumapit sa kanila at nagsabing may mga inilibing doon ng mga bangkay ng mga dayuhan na pinatay sa loob mismo ng sinalakay po na Lucky South ninety-nine POGO Hub. Humihinga, humihingi po sila ng search warrant sa hukuman para nga daw ho maging legal at maayos po ang sinasabing paghuhukay sa burial sites. Nakipag-ugnay na rin daw sila sa mga embahada ng China at Vietnam para alamin kung may mga reports nga sila ng mga missing persons. Opo, ang binabanggit po dito ng ating pong panayam nga <clears throat> kay uh, Ginoong Gilbert Cruz ng P A O C, ito rin po kanila pong inaayos na nang sa ganon maging, ma- ha, maging legal ang lahat at kapag ito'y totoo nga na mayroong mga nilibing doon, dagdag ebidensya sa mga dapat ng kasuhan.
Muling ininspeksyon ng mga pulis ang abandonadong gusali na nagsilbing POGO hub sa Cagayan de Oro City. Mga upuang bahagi ng computer set ang tumambad sa mga otoridad sa Barangay Cugman noong Biyernes. May mga double deck din sa mga kwarto. Ayon sa mga otoridad, walong palapag ang gusali. Nakapangalan daw ang POGO Operations sa Oro One Company. Pero hindi pa malinaw kung sino ang may-ari nito. Noong isang taon daw huminto ang operasyon dahil nag-expire na ang permit. Una na ring ininspeksyon ng building noon pang Hulyo.
Nasa alert level two pa rin ang Bulkang Kanlaon sa Negros Island. Ibig sabihin, bawal pa rin po ang pagpasok nga sa four kilometer radius permanent danger zone sa paligid po ng bulkan dahil sa patuloy na pag-aalboroto nito. Pero ayon sa PHIVOLCS, posible rin pong iakyat ang alert level ng bulkan anumang oras kung saan kailangan pong ilikas ang mga residente na nasa six kilometer radius. Nasa higit na labing isang libong tonelada pa rin po ng sulfur dioxide ang ibinubuga ng bulkan na pinakamataas ngayong taon. Halos walumpung volcanic earthquakes din ang naitala sa nakalipas na magdamag.
Patay ang isang babae sa Alangilang, Abra matapos makuryente ng sumabog na bumbilya. Sa investigasyon ng mga pulis, tumayo ang biktima sa hollow block para patayin ang nakailaw na bumbilya ng kanilang o sa kanilang labahan. Nasa mismong bumbilya ang switch nito. Ang kaso, bumigay ang tinutuntungan niyang hollow block. Dito na nga nadulas ang babae at napahawak sa naka-expose na silver cap ng bumbilya. Nataong nakasaksak pa ito sa extension wire kaya ito sumabog. Dinala ang biktima sa ospital pero idineklara ring dead on arrival.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo five ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.